Sinugba ibon, guys. Pero kita nyo naman, guys.
Sterilize.
Yun yung kuriwakwak. Kuriwakwak yan, guys. Ito yung kubkob sa amin, guys. Kubkob. Ang ganda, guys, oh. Tatlo. Nagsasalang siya ng stick. Tingnan nyo, guys, ang trap. Tumutunog yung mga ibon, guys. Oh. Sa palayan yan, guys. Tumutunog yung ibon. Ang dami pang ibon, guys. Rinig nyo naman, guys, di ba? Ayan.
Maglagay ka lang ng ganito na stick.
Na may tali, tapos yung isa, magtasok siya ng tangkay ng palay na maliit. Tapos isabit niya doon yung isang tali. Yan. Yan.
Yan yung porma.
Pag makapasok siya dyan, guys, papasok siya sa butas ng tali na yan.
Medyo pabilog siya.
Papasukin niya yan, guys. Matatalian yung paa niya. Bali, dadaan siya sa butas ng tali yun. Inspeksyonin namin yung aming pain.
Isa. Oh, may isa.
May isa, guys. So, ano to, guys, oh. Kita nyo, guys. Yan, oh. Yan. May kuhang isa yung pain. Ah, ang ganda, guys, oh. Tatlo. Yan, oh. Diba, guys, oh. Ito, guys, oh. Oh. Tikling, tikling, guys. Tikling. Yan. Dakkel naman yung okrada niya. Malaki na yung karne niya, guys, pag nabiak na. Ano, guys? Yan, sinugba, sinugbang ibon, guys. Pero kita nyo naman, guys.
Sterilize.
Yun yung kuriwakwak. Kuriwakwak yan, guys. Ito yung kubkob sa amin, guys. Kubkob. Yan, guys. Ina-slice na, guys, ang mga ibon. Sarap. Tikman natin, guys. Ito, sarap. Yummy.
Guys. Okay guys, salamat, salamat po sa panonood and God bless us all guys.